Biyahe na ulit tayo, mga idol. Ang pick up natin sa Caingin, sa Santa Rosa lang, Santa Rosa to Santa Rosa, mga idol. Ang drop off natin sa San Lorenzo. Tara, pick upin na natin sa Caingin, mga idol. At ari na nga tayo, mga idol. Agara na. Biyahe. Dito nga pala tayo lulusot sa Quezon City. Sa likod, mga idol. Kasi malayo pag sa labas, nasa 22. Dito, malapit lang. Shortcut to, mga idol. Papuntang Caingin ng Santa Rosa. Lusot ay Caingin na. At ari na nga tayo sa mahiwagang lagusan, mga idol. Papuntang Caingin. Hindi nga lang maganda ang kalsada dito. Hindi lang maganda, pero shortcut to, mga idol. Shortcut papuntang Caingin. Ito sa likod, Caingin na to eh. Phase 9 na. Marami itong ginagawa. Project pala dito si Laguna Water. Traffic dyan. Arko lang ng Caingin.
Mahirap yan.
At ari na nga tayo sa Caingin, mga idol. Dito lang tayo nag-pick up, oh, sa may arko ng Caingin. At ari lang ang pinick up natin, mga idol, oh. Takip lang. Unang biyahe natin, mga idol, oh. Tara, deliver natin sa San Lorenzo, mga idol. Sa Tierra Fortuna. At ari na nga tayo, mga idol. Agaran ng umarangkada. Ang drop off natin, mga idol, sa Tierra Fortuna. Papasok to ng San Lorenzo, bandang may Enchanted Kingdom. Bali, dalawang ating nakuha dito sa looban. Dala sa Calamba, mga idol. Ito naman tayo, Southville ng Santa Rosa. Sana all, bago yung ano, bago yung gulong. Sa akin, pudpud na ay. Wala pang pamalit. Papagas tayo, mga idol. Wala pa, wala he. Wala, ze, ze, ze.
E-bike pala. Ay, hindi. Tambutso din eh. Lalaki, lalaki ang mukha eh. Ayan na, mga idol, nagpagas muna tayo bago natin, ano, i-drop to. Naka-pick up tayo, dalawang drop off tayo. Sa Calamba tayo, mga idol. Unahin muna natin yung malapit sa Tierra Fortuna. Yan ang Santa Rosa bago tayo dumiretso ng Calamba. Tara, let's go. At uulan na. At ari na tayo sa Tagaytay Road. Ito na tayo sa may bandang Mundi, Mission. Pasok tayo ng Walter Mart to San Lorenzo. Tierra Fortuna ang ating drop off. Dito tayo, mga idol. Dito na tayo. Malapit na tayo kung saan tayo magdra-drop, mga idol. Dito na tayo sa looban ng San Lorenzo.
Dito na tayo mga idol sa Tira Fortuna 2. Drop na natin to. Ari lang ha. Drop na natin mga idol. Ayan mga idol, na-drop na natin. Second drop off naman natin. Ayan. Mga pick up din natin doon sa Kaingin. Bali, Calamba naman to sa Makiling mga idol. Tara, let's go. Drop na natin. At ari na nga tayo mga idol. Sa Calamba. Paakyat na tayo ng ano, papuntang Tanauan. Tanauan City. Paakyat tayo Turbina to Makiling mga idol. Ito na tayo sa Turbina mga idol. Grabe traffic din sa Turbina. Dito na tayo, malapit na tayo sa ating drop off. Kaliwa na, nagtuturo na kaliwa mga idol. Dito ba? Dito ba? Or doon? Doon ba? Ini. Tayo na tayo sa Makiling. Dito natin i-drop sa may Yakult banda mga idol.